What's up, boys and girls? Ito, hirap pag walang remote starter. So, lumabas tayo para i-start, no, yung sasakyan. Negative nine. Negative nine yung oras. So, one hour pa bago yung alis natin. Lamig. Pero, pumunta na ako rito para i-start. Naka-heater na yan. Malamig pa sa labas, boys and girls. Pero hindi na umuulan ng snow, no? What's up, boys and girls? It's your boy, Randy Boy. Okay. Ito yung first time na papasok tayo sa work, no? Na kahapon kasi nung umulan ng yelo, boys and girls, is uh, wala tayong pasok, day off tayo. Umulan ng yelo, I mean. Pero ngayon, uh, papasok tayo sa work. Wala nang ulan, pero ng yelo, pero medyo madulas pa siguro yung daan, boys and girls, no? Pero bago yun, magtatapon muna ako basura. <laughs> Yan. Oh. Negative six. Okay naman. Let's go. Ito yung palabas sa townhouse, no? Ito yung sa lugar natin. Pasensya na kayo, nakaganto ako. Kasi masakit sa tenga. Pero maya-maya siguro pag uh, uminit na yung makina, um, yung loob, siguro hindi na siya masakit sa tenga.
So nag-adjust ako ng oras, boys and girls, papasok. So dati kasi thirty-five minutes yung biyahe ko. So ngayon, uh, one hour before, umalis na ako. So mas maaga ng uh, twenty-five minutes. Ewan ko kung enough na yun, time na yun. Adjust na lang tayo ulit bukas kung halimbawa malilate pa rin tayo. Ayan, puti na siya, boys and girls. Sensya na kayo, nanginginig yata yung phone ko, no? So nakita nyo pala yung fall. Nagda-drive ako, no? At yung may yelo na. <laughs> Feeling ko hindi naman siya madulas ngayon kasi tuyo na siya eh. Yung karsada. Sa mga matatagal na dito sa Canada, ano ba, safe ba yung ganitong daan o mas delikado yung, siyempre siguro mas delikado yung may yelo, no? Kumpara sa ganito na tuyo na siya. Ayun, mapapansin nyo tuyo na. Tingnan natin mamaya dun sa sixteen A, yung pinaka-highway sa Anthony Henday at sa sa Fox Drive, yan. A White Mud Drive, yan. Mga dadaanan natin. Tingnan natin. Isa-isahin natin. Ang lamig. Dapat yata na-gloves ako, pero si, yung mga driver na ano, hindi naman sila na-gloves, no? Tapos nagtanong ako kay Kuya Mon. Sabi ko, Kuya Mon, ang lakas ng usok nung sasakyan ko. Ay, hindi na mainit. Ay, hindi na malamig. Parang ganyan na makikita nyo, umuusok yung tambucho. Normal lang daw pala yung mausok yung tambucho kasi malamig nga naman, boys and girls. So kung kagabi, kahapon, nagpagpag ako ng ice. Ngayon, paglabas ko, akala ko ganun din. Ah, wala na siyang ice. Hindi na ako nagpagpag. Ang delikado daw ay yung liliko ka. Yung liliko ka bigla tulad nito. Yung sa pa-turn left tayo, di ba, boys and girls? Dapat daw dyan, dahan-dahan. <coughs> Ito na yung sixteen A.
When all I see is the The battle, you see my victory.
Ayan, dahan-dahan daw sa mga ganito. Yung mga paliko na ganyan pagka may snow. Kasi dito daw umiikot yung mga sasakyan. Ah, yan. Tuyo naman pala yung sixteen A, boys and girls. Hindi ko lang na-experience yung umuulan talaga ng yelo kahapon. Umuulan kasi talaga ng yelo. And may nakapagsabi sa akin, marami daw nag-skid or dumulas. Medyo marami-raming accident kahapon. Kasi first day of snow, syempre yung mga hindi pa ready na walang winter tires or medyo siguro madulas na yung gulong nila, sila yung mga nag-slide. Yan. Natatakot ako sa ano, no, sa stoplight, boys and girls, kasi <laughs> hindi mo alam kung kailan siya mag-stop. Hindi tulad sa Pilipinas, may oras siya, di ba? So dito kasi once na nag-warning, huwag mo nang habulin kasi pagka ikaw na-tiyempo na pula na talaga siya at doon ka, ka palang nag-cross, talagang siguradong may picture ka, boys and girls. <laughs> Siguradong kitang-kita yung plaka mo. Eh pagka ganito, nung summer, nung dala ko si Popoy, ilang beses ako na naabutan ng yellow light. Naabutan ako ng yellow light sa gitna na. Hindi, hindi doon sa yan, habang magko-cross na ganito. Tapos kasi pagka dito sa Spruce Grove, halimbawa, di ba, ang limit nila is sixty. Pagka nasa sixty ka na, tapos hahabulin mo siya, syempre aapakan mo yung gas. Lalagpas ka ng mga sixty-five, ganon, or sabihin na natin lumagpas ka ng seven, ah, mga seventy, mapipicturean ka rin. So talagang wala kang magagawa kundi pumreno. Eh paano pagka may yelo? Doon ako natatakot eh. Pag may yelo at biglang nag-yellow, pepreno ka bigla. Ayun ang doon ako na kinakabahan, boys and girls. Kaya maraming maraming salamat ulit sa mga nanonood at uh, sumusuporta kay Randy Boi kahit ang vlog ay bihira-bihira, no? Yan nyo, boys and girls. Promise, babalik ko yun noon, yung pupunta tayo sa iba't ibang lugar, mga mag-comment kayo kung anong pwede kong gawin, ano, gawin kong uh, uh, content. Wow. All white na talaga siya, boys and girls.
Tayo sa slow lane. Doon lang tayo, maintain lang tayo. Oh, cruise control, set. Alright. Naka-cruise control na tayo, boys and girls. Oops, pag may nag-flasher dyan sa gitna, sa gilid, huwag mong daanan. Ito lang sa... Ba, may nagpa-flash doon, lalo na pag police. Pag nasa right side sila, tumabi ka na sa left side, tapos bagalan mo lang mga sixty. Eh, ewan ko bakit one hundred yung takbo ko. <laughs> Huwag ko na nga i-cruise control, baka delikado eh. Ito na tayo, boys and girls. Palabas na tayo ng Anthony Henday. Tingnan natin kung anong itsura ni Anthony Henday pagka kakatapos lang ng snow. Although very light lang yung ulan ng snow ah. <laughs> Hindi siya yung umuulan talaga ng... Kasi sabi nila, patikim pa lang yung snow kahapon. Which is totoo naman. Parang patikim pa lang kasi nawala kaagad eh. Siguro by November, mid-November, doon na magtuloy-tuloy yelo. Pero lahat ng lahat ng temperature ngayon is negative na. Wala nang plus. Ayan, yung mga ganito, ayan, yung mga nakakatakot. Paliko, kasi pwede mag-skid. Shoutout nga pala kay Kuya Mon Andrada, no? Tsaka kay Kuya Rodel Andrada. Binigyan nila ako ng dalawang sakong uh, pampabigat sa likod. Mahalaga daw yon kasi extra weight, no, sa sasakyan. Although mabigat na naman tong van natin, pero mas maganda, mas the more na mabigat, the more na syempre hindi gagalaw. So ayan siya, boys and girls. No? May green-green pa rin ng konti ang Anthony Henday. Ngayon ko lang na-realize, no, kung halimbawa palang tuloy-tuloy ang snow, boys and girls, talagang lahat ng paligid mo puti na. Kasi ngayon pa lang, bihirang-bihira na ako makakita ng, ayan, yung puno. Brown. Pero sigurado ako pag nag tuloy-tuloy yellow, puti na rin yan. No?
What? Ay, huwag niyo pong kakalimutan ulit ha, paanatics dot p h. Yan. Maraming maraming salamat po ulit kay Sir Leo. Uh, paanatics dot p h, boys and girls. Eto na, White Mud Drive. Ito yung medyo pa-curve ng exit kasi, kaya sobrang curve. So, yung exit is forty lang dapat. So, ayan, nasa sixty tayo, baba tayo ng forty. Yan. Before kasi, sixty rin yung exit ko rito. <laughs> Ngayon, sundin natin forty. Ayan. Dahan-dahan lang. Baka mamaya ma-ditch ka dun sa kaliwa. Dire-diretso ka. Yun, medyo natatapos na nila yung construction dito. Hindi na siya lubak-lubak. Espalto na nila. Fairness, maganda yung espalto ah, boys and girls. Pantay siya. Ito naman ang itsura ng White Mud Drive. So, clear rin, clear. Ito naman ang uh, Fox Drive. Mag-exit na tayo, boys and girls. Fox Drive, Fort Edmonton Park. Exit. Wow. Medyo maputi na siya, boys and girls. Ayan, oh. Dati green, naging uh, brown, orange, yellow. Ngayon, wala na, puti na siya. Pero may green-green pa rin. Mga puno. So, ayan. Dito medyo sharp curve din, ano? Yung exit.
Sarap siguro mag-banking-banking dito pag nakamotor ka, oh. Hindi naman pala sharp na sharp, pero parang mahaba yung curve niya. Yung pala yun. Iba pala yung sharp curve kasi biglang ligo yun. Sa long curve, ang haba ng ligo niya. Ayan yung park, oh, sa right side. Delikado maglakad dyan. Baka madulas ka. Sana kahit umuulan ng snow, boys and girls, ganito pa rin siya, no, yung daanan natin. Sana hindi ganun ka, ano, ka dulas, I mean. Kasi mostly naman yung dinadaanan natin is ah, main road. Hindi naman main road. Kumbaga parang mada- madaming dumadaan. So feeling ko, pag maraming dumadaan, maraming nagsha-shovel ng snow, di ba? Yung nag, uh, ano, ng, yung mga truck. Hindi tulad pag bibihira yung sasakyan na dumadaan. So yun yung mag, magbi-build up yung snow. Siguro lang ha, hindi ko alam. Kasi hindi pa ako nakakaranas ng yung umuulan talaga ng snow. Yan. Yan, dito na tayo sa street naman nung uh, seventy-eighth Avenue. White na white na rin, boys and girls. At yung school sa aking kanan, may yellow na siya. Lalabas na si Harry Potter dyan. <laughs> Queen Alexandra School. Ah, parang walking na Alexandria. Oh, Walking Dead. Queen Alexandra. So, ang oras natin ay maaga pa tayo ng fifteen minutes. So, tama lang. So, hindi siya ganun. Tama lang. one hour yung papatamain ko na oras na biyahe ngayon. Give or take fifteen minutes. Pwede na. Kaysa yun sa nagmamadali ako.
Ayan, maraming maraming salamat ulit, boys and girls, sa panonood. May bombero. Yan na yung Tokyo Express sa right side natin. At uh, ingat kayo lagi and God bless, boys and girls. Bye!
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something.